Gaano nga ba kaligtas ang ating bansa sa kasalukuyan? Isang katanungan na patuloy na bumabagabag sa isipan ng marami, lalo na sa harap ng mga insidenteng tulad ng pagkawala ng isang negosyante at kanyang tauhan mula sa Cuyapo, Nueva Ecija. Sa video na ito, tatalakayin natin ng mas detalyado ang kaso nina Michael Niknok Lagrana at Julius Diaz mula sa kanilang personal na buhay, mga pangyayari bago ang kanilang pagkawala hanggang sa kasalukuyang estado ng investigasyon. Si Michael Niknok Lagrana ay isang 59 taong gulang na negosyante mula sa Barangay District 4, Cuyapo, Nueva Ecija. Kilala siya sa kanilang komunidad bilang isang masipag at matagumpay na negosyante sa larangan ng pagbebenta ng agricultural supplies. Siya rin ay isang diakono ng Iglesia ni Cristo na nagpapakita ng kanyang aktibong partisipasyon ng kanilang simbahan. Mayroon siyang asawang nagngangalang Jen Lagrana, 55 taong gulang, at dalawang anak na sina Mark, 30 taong gulang, isang inhinyero na nagtatrabaho sa Maynila, at Marie, 28 taong gulang, na isang guro sa kanilang lokal na paaralan. Samantala, si Julius Diaz ay isang 55 taong gulang na empleyado ni Michael. Siya ay binata at nakatira rin sa Cuyapo. Matagal na siyang nagtatrabaho bilang assistant ni Michael at itinuturing na bahagi na ng pamilya. Kilala siya sa kanilang lugar bilang isang mapagkakatiwalaan at dedikadong manggagawa. Noong Enero 6, 2025, bandang alas 2 ng hapon, nagpaalam si Michael sa kanyang asawang si Jen na sila ni Julius ay pupunta upang mangolekta ng bayad mula sa isang kliyente sa Cuyapo. Ayon kay Jen, normal na na gawain ito para kay Michael, kaya't hindi siya nag-alala noong una. Sumakay sila sa kanilang asul na pickup truck at umalis patungo sa destinasyon. Ngunit lumipas ang mga oras at hindi sila nakabalik sa kanilang tahanan, na naging sanhi ng pag-aalala ng kanilang pamilya. Matapos ang 8 araw ng walang balita mula kina Michael at Julius, noong Enero 14, 2025, natagpuan ang kanilang asul na pickup truck na nasunog sa isang bakanteng lote sa Barangay Poblacion West, Umingan, Pangasinan. Ang lugar na ito ay humigit kumulang 30 km ang layo mula sa kanilang pinanggalingan sa Cuyapo.
Ayon sa mga ulat, walang anumang palatandaan ng katawan o bakas ng dugo sa loob ng nasunog na sasakyan, na lalong nagpalalim sa misteryo ng kanilang pagkawala. Ang pamilya Lagrana at Diaz ay labis na nababahala at patuloy na naghahanap ng kasagutan sa pagkawala nina Michael at Julius. Si Jen Lagrana ay nanawagan sa social media, humihiling ng tulong sa sinumang may impormasyon tungkol sa kinaroroonan ng kanyang asawa at ng kasama nito. Ang komunidad ng Cuyapo ay nagpakita rin ng suporta sa pamilya. Nagsasagawa ng mga prayer vigil at sama-samang panalangin para sa kanilang kaligtasan. Ang mga otoridad mula sa Nueva Ecija at Pangasinan ay nagsanib puwersa upang imbestigahan ang kaso. Ayon sa ulat ng GMA Regional TV 1 North Central Luzon, ang pulisya ay kasalukuyang nagsasagawa ng masusing pagsisiyasat, kabilang ang pagsusuri sa nasunog na sasakyan para sa anumang ebidensya na maaaring magturo sa kinaroroonan nina Michael at Julius. Sa kabila ng kanilang pagsisikap, wala pang opisyal na pahayag na inilabas ang pulisya hinggil sa progreso ng kanilang investigasyon. Maraming haka-haka ang lumitaw kaugnay ng pagkawala nina Michael at Julius. Isa sa mga tinitingnang anggulo ay may kinalaman sa negosyo ni Michael. Bilang isang negosyante sa larangan ng agricultural supplies, posible umanong may nakaalitan siya sa negosyo na maaaring nauwi sa ganitong insidente. Gayunpaman, walang konkretong ebidensya na sumusuporta sa teoryang ito sa ngayon. Dahil sa kawalan ng malinaw na impormasyon at agarang aksyon, lumapit ang pamilya Lagrana sa programang Raffy Tulfo in Action upang humingi ng tulong sa paghahanap kina Michael at Julius. Sa kanilang panawagan, emosyonal na ibinahagi ni Jen Lagrana ang kanilang kalagayan at ang hirap na dinaranas ng kanilang pamilya sa pagkawala ng kanyang asawa. Hiniling nila sa publiko na kung sino man ang may impormasyon tungkol sa kinaroroonan nina Michael at Julius ay agad na makipag-ugnayan sa kanila o sa mga otoridad. Noong Pebrero 5, 2025, mahigit isang buwan matapos ang kanilang pagkawala, natagpuan ang bangkay ni Julius Diaz sa isang masukal na bahagi ng Barangay San Roque, Umingan, Pangasinan. Ayon sa mga otoridad, ang katawan ni Julius ay nasa estado na ng pagkabulok at may mga palatandaan ng foul play. Ito ay may piring sa mata, nakagapos ang kamay at ang kanyang mga paa. Ang pagkakatuklas na ito ay nagdulot ng matinding lungkot sa kanyang pamilya at sa komunidad ng Cuyapo. Habang lumalamlam ang pag-asa, isang mas matinding bangungot ang bumalot sa pamilya ni Jen Lagrana na patuloy na naghihintay ng balita tungkol din sa kanyang asawang si Michael.
3 buwang paghihintay ang ininda ni Jen sa pag-uwi ng kanyang asawang si Michael Lagrana. Ngunit, ang pananabik at inaasam na mga yakap ng asawa ay hindi na niya natikman. Noong Marso 21, 2025, lumutang ang naaagdas ng katawan ni Michael sa Barangay Lagasit, San Quintin, Pangasinan. Ngunit, hindi ito ang asawang muling yayakapin, kundi isang kalunos-lunos na bangkay. Wala na itong ulo at mula bewang pababa hanggang tuhod na lamang ang natagpuan. Positibong kinilala ni Jen na si Michael ang natagpuang bangkay batay sa suot nitong Calvin Klein na brief, na parehong suot niya noong araw na siya'y nawala. Upang makumpirma ang pagkakakilanlan, nagsumite rin ang pamilya ng DNA sample sa crime laboratory na tinatayang umaabot sa isang buwan bago mailabas ang opisyal na resulta. Sa isang iglap, naglaho ang lahat ng pag-asa ni Jen, napalitan ng hindi masukat na sakit, isang sugat na hindi kailanman maghihilom. Sa gitna ng dalamhati, nagbahagi si Jen ng mensahe sa kanyang Facebook post, "Nakipagbaka ako ng mabuting pakikipagbaka, natapos ko na ang aking takbuhin, iningatan ko ang pananampalataya." Hustisya ngayon ang hanap at sigaw para kina Michael at Julius ng kanilang mga naiwang pamilya, kaibigan at mga mahal sa buhay. Ito ay ayon sa ulat ni Adeline Alegria. Ang pagkawala at pagkamatay nina Michael Lagrana at Julius Diaz ay isang malungkot na paalala sa atin tungkol sa kahalagahan ng seguridad at pagkakaisa sa ating mga komunidad. Hinihikayat natin ang lahat na maging mapagmatyag at agad na iulat sa mga otoridad ang anumang kahina-hinalang gawain sa kanilang paligid. Sa ganitong paraan, makakatulong tayo sa pagpapanatili ng kapayapaan at kaayusan sa ating lipunan. Maraming salamat sa inyong panunood. Huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel para sa iba pang mahalagang balita at kwento na dapat nating pagtuunan ng pansin. Sama-sama nating ipanalangin ang kaligtasan at kapayapaan ng ating mga komunidad.